Hello guys, for today's video, ayan, pumunta nga pala ako dyan sa bahay ng aking mamets. Ayan, naki-birthday kami. Birthday kasi nung kapatid, asawa ng kapatid ko, kaya ayan, naki-birthday muna kami saglit. Wala namang handa, ayan lang, pinagsalu-saluhan lang yung pansit at gumawa rin yung hipag ko ng buko pandan. Ayan, simpleng celebration lang at kami-kami lang ang bisita. Walang gaano, kami lang pamilya. At syempre, kulitan time pagkadating sa ganyang pamilya naman ang kasama, 'di ba? Ayan. Inibabaw niya na lang yung gulay at yung sahog na meron siyang manok at squid ball. Yan. And gumawa sila muna ng gulaman, niluto muna nila bago nila nilagyan ng gatas. At ayan, bising-busy silang lahat habang ako sige lang ang kabibidyo ko at sige patikim-tikim lang. At ayan, syempre, yung ginagawa nilang buko pandan. At eto na nga yung kapitbahay din namin na ang haba rin ng paa. Ayan, siya ang gagawa ng magtitimpla ng juice. Ayan, lalagyan na rin siya ng yelo. Dahil walang ref, diyan, lalagyan na lang ng yelo yung gilid ng planggana at doon ilalagay yung ano, ang tawag nito, yung buko pandan. Ayan, syempre kulitan time tayo, di ba? <laughs> Bising-busy sila niya makichismis, ayan, maki-ano, maki-celebrate. At siya, magkasunod lang rin sila eh, kasi sa 23 mama ko naman ang magbe-birthday. Pero wala rin namang gaanong ano, at dahil wala tayong budget. Syempre, pray na lang natin na, at ang wish na lang natin sa kanya eh, long life and good health every day, di ba? At syempre, pagkatapos nga namin yan, mga kung makikain, ayan, pag uwi ko, nagtupi muna ako ng, nilabahan ko pa yan last week, ayan. Ngayon ko lang tutupiin. Kung kailan nakapagsampay na uli ako ng panibagong nilabahan ko. Kasi nga wala nga akong dryer at ang hirap ngang makatuyo. Ayan yung mga ano, naiwan uli sa sampayan. Ang dami pa, mga nakahanger. Ang dami niyan guys, kasi talaga sobra talaga ngayon ang hirap magpatuyo talaga. Nakakaasar yung dryer ko eh. At panay pa ang ulan, bandang eto, katulad ngayon, umuulan na. Ang lakas ng ulan. Kaya yung ibang mga sampay ko, ayun, pinasok ko na uli dito sa mga ano. Pero kaninang maga, maganda naman yung araw niya. Kaso nga ito, syempre pagka yung basang-basa pa talaga yung damit.